So ngayon ibabahagi ko sa inyo guys, no, ang aming diskarte kung bakit nalalabanan namin yung tigtumal days guys, no. So alam nyo ba na kapag tigtumal ay ang daming nagko-close na tindahan, no? Dahil hindi nila kinakaya yung mga bayarin, tapos wala pang mga bumibili, no? Walang bumibili, walang kakosto-customer. So paano ba yan nilalabanan ng tindahan namin? So ito guys, no, mga kasari ko dyan at sa mga nagbabalak din dyang magnegosyo, no? Kailangan bago kayo pumasok sa isang negosyo, dapat may alam kayo sa pagpatakbo ng negosyong papasukin ninyo, no? So kasi sa negosyo hindi parating malakas, no? Meron ding mahina, no? Kaya kailangan may alam kayong diskarte para malalabanan nyo at hindi magsara yung inyong tindahan or ang inyong negosyo. Ito guys, pinakauna ang ginagawa namin, no? Kailangan kumpleto. Kumpleto ka guys. Lalong-lalo na sa mga basic needs, no? Sa palaging or sa mga fast-moving na produkto, no? Huwag kang magpapawala ng mga ganong produkto sa inyong tindahan para para maruling mo. Maruling mo yung pera. Pangalawa, kailangan maging mabait tayo sa ating mga customer or good customer service, no? Mahirap maging mabait guys, lalo na pag or mahirap maging mabait or ngumiti sa harapan ng isang customer kapag may problema kang pinagdadaanan or di kaya ang daming bayarin or basta ganun. Pero iwasan mo pa rin maging masungit, no? Dahil pag ginawa mo yon, no, sinungitan mo yung customer mo, lalo kang mawawala ng customer. Kapag may problema kayo ng asawa mo or ng pamilya mo, nako, sa bahay na lang yon, no? Ngumiti pa rin tayo sa harap ng customer. Kaya lalo na may mga customer din kasi na masusungit din. So pag ikaw wala ka din sa mood, no? Sinabayan mo siya, no? Hindi na yan bibili sa'yo, no? <laughs> Kaya kailangan palagi tayong maging mabait talaga sa ating customer, no? Kunin natin yung kanilang loob para nang sa ganun ay pabalik-balik sila sa ating tindahan. At sa ganun hindi tayo mawala ng customer, no? Magiging suki na natin sila. Pangatlo guys, kailangan gawin mong attractive ang iyong tindahan or palaging malinis, palaging Maayos yung pag-display, no? Kasi pag ganun, no, kapag na, lalo na, katulad sa amin dito, no, tabi kami ng kalsada. So, yung alikabok na pumapasok, pag hindi mo yan nasunod, no, ang mga alikabok na yan, no, didikit yan sa mga plastic ng ating paninda. So, kapag yan nakita ng customer, no, <laughs> ano yan, madidismaya or sasabihin, ang dumi ng ano, meron kasing ganun guys eh, na talagang mga customer na ayaw nila ng maalikabok yung ating paninda. No, meron talagang mga customer na ganun. At kahit naman tayo siguro, pag nakita natin na madumi, no, ibibili ka pa ba? Ang yung iba nga, expiration talagang simula expiration, kung anong expiration, meron talagang ganun mga tao guys. Kaya kung pwede ay talagang panatilihin mong <laughs> ay, hirap magtagalog guys na. Kapag Ilonggo ka talaga, mahirap magtagalog. So yun, kailangan panatilihin mong malinis yung tindahan mo at maayos yung mga paninda mo. Dahil nakakahakot yun guys, no? Kapag malayo pa lang, nakikita ng customer na ang ganda ng tindahan mo, no? Mapapabili siya, no? Mapapabili siya dahil sa nakaka-attract yung sa display ng ang linis ng tindahan mo at maayos yung tindahan mo, ay nakaka-attract yun guys, no, sa customer. So next guys, kailangan wag tayong palaging close, no? Kasi lalo na pag yung tindahan mo nasa looban, no? So, tapos sasabihin ko, bibili ako ng ganito sa tindahan mo. Maisip ko na baka close na naman yun, no? Malayo pa naman yun, tapos close pa. Baka close pa. Dito na lang ako sa ano, ganon. So dapat, kung pwede ay palagi tayong bukas, no? Palaging bukas yung ating tindahan para yung customer ay hindi maligaw, no? Kasi pag close ka, no? Talagang pupunta yan sa ibang tindahan. Kahit suki mo pa yan, kapag ikaw ay palaging close, talagang makakahanap yan ng ibang suki. So, kaya yon, isa din yon sa mga iwasan mo, yung palaging close yung iyong tindahan. So guys, last but not the least, gawin mo na yung one stop yung tindahan mo, no? Maglagay ka ng mga paninda na hindi ganun siya ka fast moving, pero hinahanap ng tao. Maglagay ka kahit pa konti-konti. Alam nyo ba guys nga kami nga dito, lahat na. <laughs> From gulay. O, gulay. Naglagay na rin ako ng konting frozen kasi may naghahanap. Nag-ice cream na rin ako, guys. <laughs> Kasi may naghahanap. O, naglagay na rin ako ng RF dahil meron din naghahanap ng mga, minsan pag mainit ang panahon, no, naghahanap ng soft drinks, no? So, naglagay na rin ako ng itlog. Lahat na yata, guys, no? Nilagay ko na sa aking tindahan. Lahat na pwede sa isang sari-sari store nilagay ko na, guys, no? Kahit pa konti-konti, no? Alam nyo ba, guys, na pag one stop yung iyong tindahan ay ano pa nga hanapin ng customer mo, no? Nasa iyo na ang lahat. O, di ba? So, yun, guys, no? Pinakauna, kailangan kumpleto ka ng paninda, no? Kailangan kumpleto ka ng paninda, lalo na yung mga basic needs ng tao, no? Kailangan yung mga fast moving ay hindi ka mawawalan ng fast moving products sa iyong sari-sari store, no? Tsaka pangalawa, kailangan, no, maging mabait. Laging or good customer service, no? Maging mabait tayo sa ating customer, no? Pangatlo ay talagang panatilihin mong malinis at attractive yung tindahan mo para makakahakot ka ng mga customer. Pang-apat, kailangan palagi kang open, no? Consistent dapat, no? Para si customer ay hindi maligaw. Last, no? Yun yung kailangan gawin mo ng one stop yung iyong tindahan, no? Gawin mong one stop lahat ng pwede sa tindahan mo, ibigay mo na, ilagay mo na para wala na silang hahanapin pang iba. <laughs> Dahil nasa iyo na ang lahat. Yun lang po. At marami po palang salamat sa palaging sumusuporta sa Ma'am Romela Official Channel, no? Maraming salamat po. At ngayon po ay nagpapasalamat po ako dahil 5K subscribers na po ako at malaking achievement na yon para sa akin. Imagine, no? At talagang masaya na ako sa ganon. <laughs> Kaya sa mga palaging sumusuporta sa akin, thank you po. At sa hindi pa po pala subscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo pag may bago po akong upload.